Wala ang ba subong balay ko. Wala na dayon. Ano wala na subong?
Punta tayo ng fish pan. So kaninang umaga dito ako. Bali, nilinisan ko yung fish pan ko. Tinanggal ko lahat yung mga water lily at saka mga damo-damo. Kasi may may paparating na fingerlings galing galing D A, uh, pamimigay sa mga farmer. So kaya dapat malinis na yung fish pan.
Na.
Kagaya nito, oh, nilinisan nila, oh. Nilinisan nila yung fish pan nila. Kaya ganun din sa akin, nilinisan ko para mabigyan ako ng fingerlings.